Sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a toroan ka na inipamangni niyan so bokag iyan a Abbas radiyallahu anhu sa di mabinasa so manga ngipn iyan, inipamangni niyan on. Oriyan iyan na pitharo o Abbas so tobatobad iyan sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyatago on na giyangkoto a tobat.
Tayo.
Para. Para po.
Ano sabi mo? Ha?
10:20.
Ano sabi mo kanina? Thank you. Sabi mo?
Thank you.
Ano sabi mo?
Hindi po kayo bumili.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano sasabihin mo? Ha? Halika. Pasok ka, pasok ka. Pasok ka saan? Ha? Ano?
Sipa, Shan, sipa.
That's mine.
Game na. Naka-video ka na.
Tayong magiliw, fresh na silanganan, alab ng puso. Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa
Oh. Ginagaya pa si Mommy.
Oh.
Suot mo yung shades mo. Suot mo, sabi. Isa.
Naka, huwag kayong magtutulakan dyan, ha? Dapat pinipicture mo yan.
Ay! No, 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 nakain si ate. No, Sean!
Jo, so ano ka, solve? Solve, hindi. May mangga pa ron. <laughs> Doon ka na magpakabusog.
Hindi nga lasang sabon yung kanin, sunog naman. <laughs>
Ilalim lang naman yun. Nagyero, may nagrereklamo dito about sa kanin, no?
Hindi ako nagre-reklamo, no?
Kakalay natin.
I'm telling a truth.
Inihaw kasi yun.
Ay, inihaw na kanin pala yon.
Oo. Java rice nga, sabi niya, ano eh, Bea eh.
Ha? <laughs> Ano daw? <laughs> Ano daw, gaga, sabi ni Nagyer. Sige, walk. Ay, dati sobrang dami dito. Lakad.
No, alin?
Ng crocodile, dati makikita mo na dyan.
Ay, buhay kaya yan, eh, no?
Ay, oo, dun yan banda. Buhay yun, dilis, lakad.
Buhay ba yan?